Mga kababayan, may malaking balita po tayo ngayon. Si Doc Willie Ong, ang ating pinagkakatiwalaang doktor, ay tiunti nang gumagaling mula sa kanyang karamdaman. Pero hindi lang po yan, may balak siyang bumalik sa politika. Yes, tama pong narinig ninyo. At ano pong plano niya? At paano niya gusto makatulong muli sa ating bayan? Pakinggan po natin ang kanyang payag po dito. ang araw po, Doc Willie ulit po. Pasensya na, matagal na yung huling live ko. Ah. Isang araw pa medyo hindi maganda pakiramdam ko nung last 3 to 4 days eh. Kaya pinipili ko yung araw na malakas ako, maayos ako, na may energy ako bago ako nagpapakita sa inyo. Okay? Meron lang ako mga gusto ikwento sa mga nalalaman ko. Pwede po kayong mag-comment. Maraming salamat po. First of all, buhay pa tayo sa mga vlogger nagsasabi. Everyday may nagsasabi, patay na ako. So, pang clickbait nila. Ay, nako, Pinoy talaga. ah uh, may nagbabalita sa akin na marami daw uminom ngayon ng antidepressant. Kasi daw, nadidepress daw sa akin. May sakit daw ako. Sabi ko, grabe naman. So, uh, wag na po. Uh, para sa akin, hindi nyo kailangan ng antidepressant. Magla-live na lang ako. Ha? Lahat naman may hangganan yung buhay. Pero... So, wag na kayo inom ng antidepressant. wag na kayo muna pupunta sa psychiatrist. Okay naman si Doc Willie. Medyo okay naman yung kulay ko, di ba? O naman yan. Sa unang-una, -una, malaki ang pasasalamat ko sa lahat na nagdarasal, nag share, -share. Ang dami-dami, sobra dami. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa 99.9% na nagpapasalamat, nagdarasal. I appreciate it uh, malaking malaking tulong po. Pang ilan na ba yung chemo ko? Nakaka second chemo na ako. And uh, malalaman natin yung resulta kung lumaki o lumiit yung bukol by mga October 9. So baka October 9, October 10, makwento ko sa inyo kung ano na nangyari dun sa 16 cm by 13 by 12, mga ganito sa kalaki para siyang football kung lumiit na ba pag lumiit pag lumaki bad news pag hindi pag hindi lumiit bad news din pag lumiit konti pwede pwede na pero malay mo baka lumiit ng kalahati eh. who knows di ba who knows baka lumiit uh, hindi natin malalaman kung ba to, alam to. Pero nakikita ko, marami nang lumuluwag sa katawan ko. Tsaka ewan ko lang kung maniniwala po kayo. Eh, marami ako nakukuhang messages. Eh. Minsan, like ngayon, ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction. So, isang palang problema dito sa doxorubicin, papatigasin ang dumi mo. Bukod sa mawawala yung buhok mo, ang dumi mo magiging parang bato. So, ang hirap siya talaga. So, lahat ng mga mucosa ko, nagkakasugat-sugat. Ito yung makakita ang nyo. Oh. Nangingitim siya. Oh. Ma, ma, dark siya eh. Maitim siya. Lahat ng dulo may itim. Pati dito, mucosa, may itim. Alam nyo naman, dito sa may ipot natin, ano yung mikosa, yan, mucosa eh, yan. So, sobra siya sensitive. Konting gas-gas, tudugo siya talaga. So, masakit. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nanggugulo wag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Uh, nasa kulay, nawala na yung jaundice ko. Uh, mas nakakakain na ako. Sabi nga ng doktor ko, ni Dr. Ang Peng Piam, talagang hindi to laro-laro, hindi to play-play. Away talaga to, laban ng bukol. Kain ng kain, kahit anong makain mo kainin mo lahat para may laban ka. Idumi mo lahat. Kain, dumi, kain, dumi para may panlaban tayo sa cancer. Kasi yung cancer mismo, kumakain siya na sarili niyang pagkain eh. Kinakain niya yung pagkain natin. So pag kumain tayo, may kahati pa tayo. Okay? So maraming salamat. Ah, uh, pag nakita niyo ngumingiwi ako mamaya, baka umakatake yung sakit dito sa peta. Nasabi ko noon na pag sa Pilipinas ay tatlong araw ah, patay na ako. Tama po yun. Ayoko na masyado i-discuss to kasi syempre nagpapasalamat din ako sa mga doktor natin sa Pilipinas, mga kababayan ko. Pero ang nangyari kasi, I was 165 pounds at yung tubig sa katawan ko umabot na dito. Nandito na yung tubig. Buong pa ako manas na. Chan ko manas na pala. Lego na. No, makita nyo, galit na galit, di diba? Unang video ko. Hanggang dito na yung tubig ko. Baga ako may tubig na, plural effusion. Konti na lang, One to 2 days, wala na ako. Parang SVC syndrome na, IVC syndrome, parang barado na. Pagdating ko dito sa Singapore, lahat like, yung first video, sa Singapore pa lang, unang tingin pa lang sa akin, sabi, you are 10 kilos or 22 pounds overweight sa tubig. Kaya unang araw pa lang, tinanggal agad yung tubig. Tinanggal nila agad yung tubig. Albumin, Lasix, Lasix, pinaihaw ng pinaihi. Hanggang bumaba na bumaba yung tubig. Kaya nakahinga ako. ba? Diba? So, sabi ko, parang God's will yun eh. Kasi, medyo delirium na ako noon. Yung kapatid ko na namahala sa akin, sinakay na lang ako sa sa airplane. Tapos nakita ko, nandito na lang ako. Actually, ayaw pa nga ako gamutin ng doktor ko dito. Sabi niya, sino ka ba? Ba't ka nakalusot sa linya? Mahaba pila sa akin. Mas sabi ko, miyak na lang ako. Sabi ko, wala akong magagawa. Nandito ako eh. John na ako. Ganito na ako. Kita mo naman yung bu isang hawak pa lang yan. Laki ang ng bukol mo. Grabe. Eh. Pero sabi niya, huwag kang makalala, in 48 hours, papagalingin kita. Sabi ko, 48 hours, ha? Galing, ha? Oo nga, 48 hours, tinanggal yung tubig, may gamot agad. So, in 48 hours, bug, bug agad, sabi ko, grabe healthcare dito. Kaya nga sabi ko, kawawa talaga yung kababayan natin. Pag may chance ako, aayusin ko. Kaya para sa akin, naging parang God's will to. Parang, I mean, kung wala nang purpose ang Diyos sa akin, hindi dapat patayin na ako. Pa? Kung wala nang purpose, hindi dapat din ako nag-abroad. Patay na ako. Tapos na. That's it. Nakita ko na nga nanay ko. na nga ako. So, that's it. Diba? So, nabuhay pa ako. May mission ako. Number one mission, nakita ko, kailangan bumait ang mga Pilipino. Kailangan bumalik tayo sa Diyos. Hindi na pwede yung puro, puro scam, puro fake news, puro paninira, puro benta ng boto, Puro pagmumura, puro kung anong nalang pinapanood, hindi naman pwede ganun. Mamalasin tayo paano tayo yayaman bilang bansa kung puro ganyan na lang laman ng utak natin. Diba? Dapat konting naman. Konting balik. Tingnan natin, tingnan mo yung mga overseas natin. Ang daming Pilipino dito sa Singapore, more than 50%, ang gagaling! And there's yung ngayon, Pilipino, ang gagaling! Oh, sa Philippines, ang nurses natin, one year, two years, aalis ah, na. Ang sweldo, 15,000. 15,000 ang sweldo ng nurse. Wala na siya pamasahe. Eh. Oh, tapos, papabantayin mo pa sa pasyente. Oh, hindi pa sanay mag-IV. Anong klaseng healthcare meron tayo? Dito, ang nurses, sweldo, 120,000. Eh. Oh, siyempre dito, a high-tech, agano experience, 15 years yung mga CI, yung mga magagaling, lahat nandito. Okay, pasensya na. Meron na ano, nalagyan ako ng ano ha. Ba't nalagyan ako ng cartoon? Diyan, hindi mo nang lalagyan. Alam, misan pinapasok tayo ng mga kalaban eh. Mga evil spirit eh. Sanay ako dun. Pinapasok ako ng... Pag gumagawa tayo ng matino, pinapasok ako ng mga evil spirit. Kasi sinasabi ko nga, parang laban to ng good versus evil. Second mission ko is i-save ko yung bansa sa corruption, sa evils, tsaka ayusin natin yung healthcare. Nandiyan, hindi kayo naniniwala, it does not matter. I have to do it, eh. Something's telling me to do it, eh. Like nung isang araw, biglang may nagbulong sa akin, kailangan idumi mo lahat yan. Pag hindi mo madudumi lahat yan, hindi lalabas yung ano. Idumi mo, iihi mo, Oh, pinilit ko talaga kaya pinilit ako ng mga inom kain ako ng kain kaya nagulat yung doktor ko bagsak lahat ng result eh. nag normal lahat eh. mula abnormal nag normal lahat kita yung mga ko another tip is natutuwa ako sa mga religious groups sa mga pare, sa mga madre sa mga Catholic, sa christian groups eh, ginagawa the homily yung mga kinukwento ko. Actually, every time nagsasuffer ako dito, feeling ko nga Gethsemane. Parang Gethsemane. Alam mo yung Station of the Cross? Feeling ko naka-Station of the Cross ako gabi-gabi. hindi mm, ko na lang ang kinakwento sa inyo. Pero, mahirap. Mahirap na masarap na mahirap. Kung kailan sobra sakit na sakit na sakit na sakit, biglang may konting ginhawa, tapos may konting liwanag, may konting magsasabi, na naayos na to, naayos na to, naayos na to. Hindi ko alam kung bakit masarap ang suffering. Hindi ko alam bakit siya masarap. Masarap na, I'm not sure how it goes. Baka alam ng mga pare, kaya na po mag-explain. Bakit masarap yung suffering? Ang pag nagsasuffer ka pala, parang may cleansing somewhere, lumilinaw ang pan pananaw mo, mas tumatapang ka eh yun ang kailangan natin. Kaya I don't see this as a curse, I see it as a blessing. Ah, uh, parang kay Job, alam niyo na kwento ni Job. Ah, uh, parang kay Judas, maraming nagbetray kay Judas. Ah, uh, kaya ako sanay naman ako eh. tumakbo ako noong 2019, iniwan naman ako ng mga tao sabago 2022, iniwan naman ako ng lahat. Okay na naman 'yun. Wala naman kaso 'yun. Pero lastly, Pakwento ko na rin sa inyo, uh, announce ko na rin naman, yung mga umabot sa dulo, magpa-file po ako for senator. I'll be filing for senator sa October 2, Wednesday. Nagawa ko na yung papeles, na-notarize ko na. Si Doc Lisa, nasa airplane na ngayon. And uh, na-miss ko na nga si Doc Lisa, kawawa naman. Kawawa naman yung babae, yun na. Uh, pinakasalan niya ako, my God. So much suffering for her. Bakit oh, hindi ko mabawi this life yung mga utang ko sa kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Race, race. Race. Basta uh, lalapag yung airplane. At uh, magpa-file. Siya magpa-file lang sa akin pero ako tatakbo. Okay? Tatakbo tayo. Papakita natin tunay ang Diyos. This time we're gonna win this. Gagastusin natin, wala. 500,000 lang, wala. Walang pera, wala kahit kaninong taipan. Huwag kayong magbigay kahit piso. Hindi ko kailangan. Okay? Hindi tayo magpapa-under kahit kanino. Pero, first miracle, I have to get well. Second miracle, mananalo tayo ng walang pera. Pag di nanalo, sorry. Pero, I'll give it my best shot. I'll give it my best shot. Ito ang David versus Goliath talaga. Yung 500,000 ko, bakit 500,000? Siyempre, kailangan mo magbayad ng airplane. Kailangan mo magbayad ng hotel. Ano ba? Yung naman minimum. Lalabanan na natin yung mga billion. Lalabanan na natin yung may mainstream. Lalabanan na natin yung malakas sa mga surveys. Oh my God, the surveys. Kung alam nyo lang, tatahimik na lang ako. Tatahimik na lang ako. Quiet, quiet muna sabihin. Alam ko na lahat ng pautot at kalokohan. My God! my God! Quiet muna. Relax. Relax. At the right time. At the right time. At the right time. They will know. They will know. Mahirap eh. Mahirap. Pero I'll do it the cleanest way. Hindi tayo connected kahit hindi tayo admin, hindi tayo Duterte, hindi tayo opposition, wala lang. Ako lang mag-isa. This is me. No one else. Me and God straight. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala. Wala akong utang, wala akong ningi. Gusto ko ba tumulong? Why not? Diba? Walang kapalit. Walang kapalit. Total, talo na naman ako. Eh. What have I got to lose? What have I got to lose? Sa mga hindi nakakaintindi, pagbigyan nyo na naman si Doc. Alam niya, ito mission niya sa ano. Huwag naman kayo magmamarunong. Kayo pa mas marunong. Yung buhay niya di ko naman pinapakailaman eh. Kung anong paaral mo sa anak mo, okay naman sa akin eh. Eh, feeling niya yun, ang mission niya, tulungan kayo eh. Pagbigyan mo na. Gusto niya maging martyr eh. Pagbigyan mo na siya. Diba? So I think the religious groups, sa mga Catholic priest, sa mga madre na hindi nagalit sa akin, nagalit dati. <laughs> Nandi ako pinapahal. enough. Enough is enough. And uh, sa akin mga, mga kababayan muslim, ako ang babayat lahat. Thank you, thank you. Yun lang po. So sana po, ah, uh, a-announce ko lang. Sokmed lang tayo. Wala, tao, wala ako hihingin. Wala ako hihingin. Uh, this will be the first campaign na ganito. Kung may tutulong, thank you. Alam ko naman walang tutulong kasi pera-pera sa Pilipinas eh, di ba? Pero tignan natin, pag overwhelming kasi ang votes, hindi nila kaya dayain eh. Tsaka tingin ko may magmamagic. Habol ko lang naman number 12. Singit nyo na lang ako. Ong Doc Willie. Doc Willie, Ong. Oh. lang. That's just simple as that. Lalabas lahat ang sabihin nila. Sabihin nila ang gusto nila sabihin basta trabaho ko, kita nyo naman habang buhay para sa Pilipino, para sa inyo. At kung ano man ginawa ko noon, wala ko na alam na ginawa ko masama, puro lang ang ibang tao gumagawa ng masama, inending ko naman ng maayos eh. Kung one week na lang ang buhay ko, di yun na lang. O mabuta ako na May, baka manalo pa tayo. O bag gumaling ako, matapos ko pa yung term. Oh, 'di ba? Pero hindi ako magpapabay. Hindi ko susundin yung style ng iba kasi wala eh. Walang pinuntahan ng style ng iba eh. Lubog ang bansa. Hindi nyo alam gano'ng kalubog ang bansa natin. Kailangan natin mga likwan yung style. Kailangan natin ng bago. Hindi na pwede yung mga old style eh. ba? Diba? Hindi na pwede. So I just, I'm just giving people a chance. Yun lang po. So I thank everyone. Salamat sa lahat wala akong galit kahit kanino. Salamat sa admin, salamat sa mga Duterte, salamat sa mga opposition, kaibigan ko naman lahat. Di ko naman kayo gagalawin. Basta yung akin lang, ayusin ko yung akin. Yun lang ang gusto kong ayusin. So, thank you so much. God bless po. Uh, sana po maintindihan niyo yung uh, gusto kong gawin. Bakit kailangan? Kasi hindi ako masaya. Kung magbubuhay lang ako para kumain sa hotel, wag na lang. Kayo na lang. Mag-book oh. Magbukbang na lang kayo kumain. Useless life, ay useless life, ay sayang lang, pagbigat lang sa mundo. Kung isang tao, mabubuhay lang pansarili, magnanakaw pa. Sabihin ni God, istorbo kayo, huwag ka na lang dyan mabuhay. Siyempre, pipiliin ni God yung matitino na mga medyo mababait na it i-aangat. I-aangat yung bansa. I-aangat eh. Yun natin. God bless, lalo sa kabataan. Thank you, thank you, thank you. So, ayan po mga ka sana Sana'y kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Rodeo et Ecclesia sa Diyos po ang lahat ng kapriyan. Hello mga kapatid. ah uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless. Hello mga kapatid. Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dance Oberio. Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan, sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic, this and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Is sa buhay natin ang ating matutunan. Todo viene de iglesia